Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ngayon ako, pagkatapos sa pagpalaot. Ito naman, gawa ng hindi pa tapos yung lambat ko. Kasi yung nasa bangka, sira-sira pa. Ito ngayon, gumagawa ako para may bago naman. Ito nga pala paggawa namin dito sa lambat. Inaano namin, binibilang namin yung mata. At saka tinatahi. Sa amin, sa inyo, tinatahi. Dito sa amin, hukot. Samar, hukot. Isang ano lang to, 300 meters haba. Kaumpisa ko pa lang ngayon.